Okay, good morning. It's Monday, June 10. Quick papawis tayo, no? Di tayo nakapadyak ng ilang araw. No, last padyak natin was nung Monday pa. No, nung nagbanlaw ride ako with tatay. After nung Tarlac ride namin. So, papawis ride lang, no? <clears throat> Okay. Solo papawis ride tayo. Okay, time natin is 8:14 a.m. Medyo late na. Pero okay lang, hindi naman siya ganun kainit eh. Well, siguro punta lang tayo ng Altaraza and then Amihan. Tapos balik na tayo. Pawis ride. Kahapon, Sunday, dapat magbabike ako. Kaya lang, hindi ko na narinig yung alarm. No, so, nung hapon, di naman pwede. Kasi, family day. Nilabas namin na si Franco, yung anak namin. Kaya naisip ko, since mamayang gabi pa naman ang pasok ko, kaya subok tayo magbike no Monday. Sabi ko Monday na umaga. Grotto na tayo. Grotto. Dito tayo sa Tungko ngayon. Time natin is 8:34. Okay, Altaraza na tayo. No? Kaya pa rito ngayon, konti na lang ang mga siklista. Siguro naubos na kanina umaga.
Okay, so dito tayo ngayon sa Altaraza, no? Gaya nga sabi ko, wala. Kakaunti na yung mga siklista. Siguro, kanina umaga mas marami. No? Yan. Dito lang ako tumatambay pag dito ako ano, pumapadyak. Tambay lang ng mga 10-15 minutes and then dito tayo ng amihan. Tingnan natin kung ano meron dito. Okay. Punta tayo ng amihan. Okay, dito tayo sa Kapehans, no? Isang mobile coffee shop dito sa may Tanawin.
Hi, ini-invite ko kayo dito sa may Tanawin na magkape at hindi lang kape, meron din mga non-coffee at saka may mga fruit aid. So, punta na kayo dito, magandang Tanawin. Hindi lang kape ang bibili nyo, kundi Tanawin. Yun lang. Thank you.
Okay, uwi na. Suwabe ride.
Time is 9:51 a.m. Ayan, pauwi na tayo. Sakto ride. So, 2 hour ride. Okay na yun. Pagpawisan na. Okay, dito na tayo. Pauwi na tayo. Enjoy lang yung ride today. <clears throat> No. Ayan, bahay na tayo.
Okay, it was a great papawis Monday morning. No, sakto lang yung ride, no, pinagpawisan tayo. No, that's the goal. Thanks for watching the video. Please like and follow my page, Ride with Tito Ian, in Facebook and in YouTube. Okay? Be kind, no to budol ride.